Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at uh, Ate Edna Vlog. Kung nanonood po tayo ng kanilang mga video, ay huwag po natin skip yung ads upang sa ganon ay patuloy tayong makatulong sa kanilang adhikain sa pagtulong sa ating kapwa na naghihikaw sa buhay. O ito po yung video, no, na kung saan ay uh, pinakitahan ni Rheina itong kanyang mga kuya, no? At uh, talaga nga namang humanga itong kanyang mga kuya sapagkat nakita po nila na talagang napakagaling po ni Rheina, no? Kahit ano ay <laughs> kahit ano ay kayang gawin <laughs> ni Rheina, no? Talagang uh, masasabi po natin na itong si Rheina ay parang gifted child din po siya, eh, no? Kasi ang dami po niyang alam, eh, no? Sumayaw, kumanta, bagamat yung pagkanta niya po ay hindi pa po ganoon kagaling, pero makikita po natin na nasa tono naman ang kanyang pagkanta, no? Ganito yung maggitara, magpiano, magbasketball, at nung huli meron nakita ko po ay uh, magaling na rin po siya magbilyar yata, no? Hindi naman po magaling, ibig sabihin ay marunong na rin po yata siya magbilyard, ano? Kaya ito po, ito po yung video na kung saan ay uh, pinahanga niya yung kanyang mga kuya, ano po. At ang kabuuan po ng uh, video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Rab Matubang Vlog. Yan po Rab Matubang Vlog, ayan po ay uh, second channel ni Kalingaprab, ano? Kaya suportahan po natin na sa ganun ay uh, patuloy po tayo makatulong ah, sa adhikain nila sa pagtulong sa ating kapwa na talaga nga namang naghihikaw sa buhay. Ano po? O, ito po yung video.
Kanya ay buti ng ating Panginoon. At
Ilang ulit na rin nadapa at ang sugat tila malala.
Ng pagkukulang, di ko na mabilang. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Ngayong nandito ka na, aatras ka pa ba? Huwag na, tingin mo'y di makakaya. Palaging may pag-asa. Magtiwala ka lang, itawag mo sa Kanya. Huwag kang mag-alala dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihinto, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang. Maraming pagsubok man ang dumating, tumuloy ka lang. Lahat ay lilipas din. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko.
Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban, huwag kang hihinto. Ituloy ang takbo, huwag kang mapagod. Tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang.
Ay buti na tatapat sa habang panahon. Sa kabila ng ating kukulang, biyaya ay patuloy na laan. Ulan at pagsikap na ng araw, tunay siya nagbibigay tala sa puso ko't damdamin. Patuloy na aking purihin. Bilang tao Diyos, tapat ka ng tunay. Upang sa ugata ay lagi. Ito'y magulang at maaasahan ng langit. Maging hanggang wakas itong buhay.
Ayun, nakita po natin, no, na talagang napahanga si uh, Kuya Jomar Vlog at saka si Ian Ramirez, ano, sa pinakitang talento ni Rheina. Ano, at napakagaling po niya, no. Ah, parang kailan lang nakikita po natin ay nag-aaral lang po itong maggitara, eh, no. Kasi ito pong gitarang ito ay parang uh, regalo ng isang uh, sponsor. At nakakatuwa naman po na talagang uh, kapag binigay po kay uh, Rheina ay talagang uh, minamahal niya yung binibigay sa kanya, no? Kaya nakakatuwa pong bigyan si Rheina, eh. At talagang ginagamit niya. Ano po, kasi di ba pagka nagbigay ka po ng gamit, ay mas maganda po yung nakikita mong ginagamit, ano po, kaysa, kaysa po doon sa parang ini-stock na lang. Kasi pag ini-stock, ibig sabihin ay parang ayaw niya <laughs> yung pong ibinigay, ano. Pero dito nakikita po natin, ano, kung ano po ay binibigay kay Rheina, ay talagang nakikita po natin, talagang pinapahalagahan po niya. At uh, dito nga po nakita po natin na marunong na po siya kagad maggitara, ano, at uh, sinasabayan pa po niya ng kanta. Ano po, nakakatuwa, ano po, kapag ka Ah, nakikita natin na talagang ah, yung improvement ni Rheina ay ah, pataas ng pataas. Ano, ibig sabihin ay lalo po siyang gumagaling na. Ibig sabihin ay talagang nandoon na po siya halos sa normal ng sitwasyon. Ano po, kumbaga noon nakikita po natin na medyo mahirap pa yung kanyang kalagayan. Ibig ko sabihin, eh nandoon pa po siya talaga nakabilanggo sa kanyang sakit, ano, sa kanyang karamdaman, at nakikita po natin yung ah, parang hirap ng kanyang dinaranas, ano po. Kumbaga eh, napakalaking pagsubok, ano, para kay Rheina yung mga dumaan, ano po, sa kanya. Pero sa ngayon, nakikita po naman natin na talagang sunod-sunod na po yung biyaya at na uh, masasabi po natin na napakalaking blessing ang mga <laughs> dumarating kay Rheina, no? Katulad po nung, ah, nung kanyang birthday, ano, isang milyon ang binigay po sa kanya. Naku po naman, ano, sana all, ano po, mayroong ganitong kalaking ah, blessing. Ah, isang milyon na cheque. Talaga nga naman, ito daw pong checking ito ay gagamitin po yata sa tuluyang pagpapagamot kay Rheina, at ang iba po yata ay ah, parang sa kanyang pag-aaral, ano, at uh, kung gusto niya rin po mag-travel, ay uh, pwede niya rin pong kunin doon, ano. Nakakatawa, ano po, na talagang napakaraming tao ang nagmamahal kay uh, Rheina. Hindi lang po isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ano, hindi milyon, ano, milyong tao ang talagang uh, nagmamahal at talagang nagpapahalaga kay uh, Rheina, ano. Kaya nakikita naman po natin na talagang yung kanyang paggaling ay tuloy-tuloy, ano po. Yan po ay sa kadahilanan siguro na siyempre napakarami pong tao ang nananalangin, ano po, para sa kanyang uh, kagalingan. At ang kagalingan naman po talaga, siyempre yan po ay nanggagaling. Walang iba kundi sa ating Panginoon, ano. Kaya una sa lahat, tayo siyempre ay magpapasalamat sa ating Panginoon, ano po, kasi siyempre uh, ang lahat po na nangyayari kay Rheina ay plano po yan ng ating Panginoon, ano po, yung ah, simula nung umpisa hanggang sa ngayon, yan po ay lahat ay nakaplano po sa ating Panginoon, at nakikita naman po natin na talagang ah, nagiging maayos po ang kalagayan ni Rheina. Hindi lang po yung kanyang ah, pamumuhay, ano, kasi sa pamumuhay po ay talagang masasabi po natin na maayos na maayos na, kasi ito po paggagawa na naman po siya ng ah, bahay, ano, pangalawang bahay ni Rheina, ano, at meron na nga po siyang lupa. At ang, ang sunod po dyan, ang pinaka talagang magandang natanggap niya na blessing eh, hindi po yung material na bagay, kundi siyempre yung kanyang ah, kagalingan, ano po, yun po ang pinakamaganda na kanyang natanggap, ano, yung kagalingan, ano. At maraming maraming salamat naman po, ano, doon sa mga tao na talagang ginamit ng ating Panginoon upang sa ganun ay maging maayos po ang kalagayan ni Rheina, ano. Una po sa lahat, siyempre sa Kalingap, ano po, na talagang ah, yung pagkalinga nila kay Rheina ay talagang ah, Ayos na ayos, ano po, kumbaga asikasong asikaso nila si Rheina at talaga yung pagmamalasakit po nila ay may kasamang pagmamahal. At ganoon din po siyempre doon sa mga sponsor ni Rheina na hindi po nagsasawa na magbigay po kay Rheina ng mga, uh, mga regalo at uh, iba pang mga bagay, ano po, pera, ano po, na, ma, na sa pamamagitan po nito ay maging maayos ang buhay ni Rheina, ano. Tulad po nung uh, amba, ang parang ambag-ambag yun eh, no? Yung uh, pagpapabahay ni Rheina, ano, parang gano'n, ano? Ibig sabihin eh, maraming tao po talaga ang, ang, ang share-share para mapabahayan si Rheina. Ay, nakakatuwa, ano po, na, napakaraming tao talaga ang nagmamahal kay Rheina. Sunod po, siyempre, na pinapasalamatan natin dyan ay uh, si Ma'am Rhoda Mix Vlog, ano, kasi siyempre, isa naman po talaga ang uh, nag-asikaso, ano, kay uh, Rheina, ano, hanggang sa ngayon ay nasa puder pa rin po, po niya si Rheina. At uh, si Ma'am Rhoda po ay uh, isang kalingap. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ano po, sa kalingap, sa viewers, sa sponsor, ano po, sa mga supporters ni Rheina. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ano po, at ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.